Magkano nga ba ang sahod ng isang small-time content creator na kagaya ko? Yan po ang tanong na ating sasagutin dahil nag-first sahod na ang YouTube channel ko. Para ka makasahod, kailangan mo ng bank account para ma-wire transfer ni Google AdSense ang uh, sahod mo. Ang napili ko ay uh, A U B Bank kasi walang deduction, so buong buo mong makukuha yung sahod mo. Shoutout nga pala kay Sir Lemuel ng A U B Bank, uh, Clark Branch. Napakabait niya, very accommodating. Sandali lang nakuha yung uh, Hello Money A T M card sa A U B. Bali, nagbayad lang ako ng one hundred at uh, pinakita ko lang yung uh, registered Hello Money app ko. February twenty-two, nakareceive ako ng email kay Google AdSense na nai-transfer na daw niya yung uh, pera sa A U B Bank. The very next day, pinadala naman ako ni A U B ng uh, message na na-receive na nila yung pera. Sa seven months na pag-upload ko ng mga videos, magkano nga ba ang aking first sahod? Ang sahod ko ay exactly five thousand two hundred eighty-three pesos and ninety centavos. Kahit maliit lang ang kinikita ko sa aking uh, pag-YouTube, masaya naman ako. Dahil sa alam ko na nakatutulong ako sa mga kapatid, uh, kahit sa maliit na paraan. Maraming salamat po mga kapatid sa pag-subscribe. Maraming salamat po sa pagsubaybay. Pasensya na po sa mga di ko nare-replyan sa comment section. Uh, konti lang naman po kasi yung uh, alam ko. Uh, and again, ito po ang inyong Kuya Makel saying uh, maraming salamat po. Maraming salamat sa Diyos.